<laughs> Ayan, ang aga po nilang dumating. Oh. Thank you. Thank you ah, may take out pa po sila. Siyempre. Inaalala nila yung na nakalimutan na naiwan. Meron po nag-take out lang. Hindi kumain. Take out lang po sila. Ayan, thank you. May mga babatiin po kayo. Week lang. Seven days lang. O, naisingit pa tayo ng isang araw. Thank you. <laughs> Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Saturday, Lechon Day. Hindi ko alam kung may pupunta. Ah, si Kafarmer Art Resurrection pala. Nag-message din at uh, hindi ko alam kung mayroon pang isang grupo. So, ayun. Paano kaya nito? <laughs> Bahala na. So, ayun. Ganun talaga mga ka-farmer. Ah, mahirap kasi sa amin. Yung lechon naman ang pinupuhunanan mo dyan. So, ganun talaga. At ang mahal ng mga ampalaya ngayon, mga gulay, grabe. Sobrang mahal. Ewan ko kung naitanim na uli ni Kongkong yung bagong ano, namatay talaga oh. Sabi ko sa kanya, wag na muna mag-abono pag maliit pa. Disgrasya. Ayan oh. Ah, disgrasya. Petalbos, pwede na ulit. Ah, nag-aano pala si si Jason, nagpapaararo uli. Ayun. Tapos ano, ayan. Grabe ang ano natin. Tawa-tawa, marami po oh, sa mga nangangailangan ng tawa-tawa. Takbo po kayo dito. Meron tayong tawa-tawang makukuha. Linusong ko na yung uh, ano, ambulan. Ayan. Meron na palang uh, customer mga ka-farmer. Ang ganda pa naman ng baboy ngayon. Sobra uh. Ayan. Nagpapa ano, roto. Nagroroto na ata sila. Ewan ko kung dadamay itong kabila. Ayan oh. Lakas ng music ah. Yari na naman tayo dito. So ayan, good news. May motor na si Bebe. <laughs> Saan? Ah. Ah, hindi yan. Sipain mo ganun. Oo, hindi, hindi yan. Takot ka?
Opo.
Saan ka pupunta?
Doon.
Ah, dito ka dumaan. Hello po, good morning.
Gusto ko kasi walang gagamba eh.
Ma ma walang gagamba ngayon, maulan. Nagtatago sila, hindi mo sila makikita. Ayan, meron na po tayong mga customers. Nasaan na yung ating magtatali ng aso? Si Chuchay. Ayan, meron na pala tayong ano. So ito na yung ating uh, orders ngayon mga ka-farmer. Ayan, uh, apat yata. Tapos meron po tayong uh, pang-chop. Napakaganda. Ayan, napakaganda ng baboy. Ayan, nandito pala si Kafarmer Art Resurrection. Ah, uh, paano natin? Shh. Shh, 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 shh.
<laughs> Shout out tayo, Kafarmer Art. Abatiin natin yung mga ano. <laughs> Ayan, ang aga po nilang dumating. Oh.
Thank you.
Thank you ah, may take out pa po sila.
Taga Guam at
Siyempre. Inaalala nila yung na nakalimutan na naiwan. <laughs> Ayan.
Pau at uh, Juan. Ah, taga
Guam.
Ah, Guam.
Pati mo si ano, Manang Bini. Pati Bini.
Oo, yun nga, nasa Guam yung aking misis na si Minerva,
Mm. Mm.
aking sweetheart.
<laughs> Ay, hindi po sumama.
Hindi pwede nag, ano eh, busy-busy trabaho. Tapos yung nagbe-babysit pa doon sa aking dalawang apo doon na maliliit.
Ah. Kaila, oh, yun lang apo ano.
Shout out.
Hmm.
Barangay.
Ayan, aga po nilang dumating dito from Manila. Saan po sa Maynila?
Wow. Wow.
Ah, Quezon City. Oh. Yan, kahit maulan eh, sumadya talaga dito. Salamat. Ilang anong bakasyon niyo po?
Ah, bali, two, hindi two weeks.
Two weeks lang. Thank you, thank you. Ayan.
Uh, balik na ako sa Lunes.
Kayo po, may babatiin?
Pati yung mga mo, si George, si
No, mga taga Virginia.
<laughs> Oh, Virginia daw.
Kuya George.
si John John, uh, taga Seattle, uh, anak ko.
California. John John taga Seattle. Vilma. Si Winnie.
Vilma.
Oh. <laughs> Ayan, okay. Thank you, thank you. Hindi talaga kayang ubusin, ano, dami.
Papabalot na lang.
<laughs> Ayan mga ka-farmer, oh, ayan na. Ah, per kilo delivery sa Angeles, oh.
Going to Angeles at
Sa mga gustong magpa-deliver dyan,
B I R Sindalan.
Sabado, Linggo. Ayan, masarap na lechon.
Kasama po Brad Pace.
Oy!
Shout out mga ka-farmers! Go na tayo!
Okay. <laughs> Ayan mga ka-farmer, ang galing. Konti lang ang ating customer, pero ang baboy ay three-fourth na, ubos. Sabi nga ni Bebe, haharap tayo sa kahihiyan na naman. Sabi niya pagka wala daw pong maibigay. Ayun, naglilinya na pala sila. Oh, galing ha. Tama lang na tinaniman nila. Alam mo kung bakit yun? Magkakaroon ng mga puno ito pagka ano, no? Oo. Linya na sila ng ano. Kaya pala naghukay sila. So ayan, singit na lang po natin tong vlog. At good news sa mga hindi pa po nakapanood. Binisita na po tayo ng ating technician. Ah, fifty fifty. fifty fifty <laughs> pa rin ang ating uh, uh, tawag dito. O sinuwerte lang tayo sa, sorry, sorry. Excuse. Ayun, ah, sinuwerte tayo dito sa napili ko dahil uh, so far wala pa naman pong sira. So, ayun. Tapos sa uh, Sa mga nag uh, sabi na ano, ayun. Tama nga sabi niya, huwag kang maniwala kasi ako sabi niya nung technician, alam ko yan na hindi hindi na kailangan nga ng transformer kasi ito palang transformer ginamit lang, malamang ginamit po ito nung isinakay daw nung barko. Baka ginamit sa barko ganyan o hindi natin alam kung saan ginamit yan. Basta sa high voltage yan ginamit, kaya kailangan ng transformer para maging two twenty. Pero dahil two twenty na tayo dito, hindi na kailangan tong transformer. So happy tayo dahil doon. Hindi tayo mamumroblema na baka mag-ano yung uh, kuryente. Tapos yung fan, napagana na rin po yung fan. Yung uh, compressor na lang ang hindi pa napapagana dahil wala tayong inverter. So yun ang kailangan, yun ang bibili natin, inverter. Actually ano na, na-order na rin po natin. Mm-hmm. Po yung ating mga bisita. Oh, ha? Uh-huh.
Ganito na kuya, okay na po.
Ano yan?
Yung pinirito po na karne.
Ha? Meron po nag-take out lang. Hindi kumain. Take out lang po sila. Ayan, thank you. May mga babatiin po kayo. <laughs>
Hello, Kevin, sa Dubai. O, nakabili na kami ng lechon.
mm, chili ano, nagbili din po kayo.
O, tsaka chili paste.
Ah, kapartner yan.
Ang nagustuhan niya, masarap daw.
Ah, ah. Dadalhin pa sa Dubai. Nako. Sige, sige. Thank you. Bon voyage na lang, brother. Ingat. Ingat sa mga Arabo. <laughs> Magpabalbas ka ron. <laughs> Ayan, thank you, thank you. Ingat po. <laughs> Joke lang yun, joke lang. Ang bait naman yung mga lokal doon. Actually, galing na po tayo ng Dubai din eh. Nag, uh, nag ano kami doon, nag homeport namin yun, two thousand ten. Costa Deliziosa. Ayun, bartender pa lang ako noong time na yun. Hawak ko ay Pay Restaurant. Kaya good life. Ang sarap po ng uh, ano ko noon, duty. Pay resto, relax na relax, walang busy time, puro piano lang ang naririnig mo. Bulungan lang ang salita dahil uh, elegante ang mga kumakain, bawal ang uh, maingay. So finesse ang kilos. Tapos after ng maisara ko yun ng mga around twelve o'clock, eleven thirty, bababa ako ng pool bar. Ako naman ang magko-closing ng uh, pool bar. So yun nga lang, pagka tropical night, patayan minsan dahil party sa pool. Ako naman ang in charge na magsasara ng uh, pool noon. <laughs> So, ayun ang uh, ano natin. Galing. Uh, konti na lang po ang ating lechon ha. Baka maubusan pa oh, eleven thirty. Pag may dumating pa ng mga tatlong grupo, saktong-sakto tayo.
Kaya lang po. Ayan oh, meron tayong ayun, mga bisita natin from ano pa pala to? Ah, California po lahat, ano?
San Mateo, California, Roseville, California, at saka dito,
San Mateo. Mm.
Rocklin.
taga, ah, Rocklin, yeah.
Oh, iba-iba.
At taga Pasig.
Mm. At ten days lang, ba? Tama po ba?
Oh, one week.
One week lang.
Seven days lang po.
Seven days lang.
Seven days.
O, naisingit pa tayo ng isang araw. Thank you. <laughs>
Thank you.
Ay, salamat, salamat. Ayan, may mga gigreet po kayo, mga naiwan.
Lechon is the best.
Ayan.
Shout out!
Okay, okay lang ho. At,
Sarap ng lechon dito. Punta kayo kagad.
Ay, thank you, thank you po, thank you.
at yung mga nakikita ko nun sa YouTube, ayan, nakikita ko na. Ayan.
<laughs>
Akalain ko, pati yung lugar. Yeah.
Ay, thank you po, thank you.
Pero bilib ako sa'yo.
And hindi lang yung lechon, pati yung mga tao, the best.
Ay, salamat. Thank you, thank you po.
Kasi nga, nag-umpisa akong panoorin yung vlog mo.
Hinuhukay pa lang daw po yung bahay.
Hinuhukay ko, hinuhukay pa lang yung foundation.
Kasama kayo sa nagtayo. <laughs> Kung wala kayo. <laughs> Thank you.
Kaya, kaya sabi ko, napakaswerte ka ako nito kasi si Papa Yam, eh parating na andun.
Salamat, salamat. Ay, oo. Tsaka ano siya, alam niya.
Tatay niya.
Alam niya po yon.
Ayan, tatay niya yon.
Uh, foreman eh.
Yeah.
Thank you, thank you.
Sige. Thank you sa inyo.
Ayan oh.
Okay.
Yung ano daw po nila, ay, inupahan na nila yan for ilang days, yung kanilang service. So ayan, baka wala na tayong darating, pero okay naman na, halos boundary na po tayo. Ayan oh. Three, one third na lang po ng uh, baboy ang ano natin. twelve o'clock pa lang naman. Sana may dumating pa kahit dalawang grupo. Mm. Happy birthday, tatay.
Hindi, eh, eh, ne makunya kanyan.
Uh, suki na po natin ito.
Eh, ne makunyat.
Mm. Ay, hindi po.
Makunya ne kanyan.
Hindi.
Iya.
Hindi yan. Ka-farmers po yan. <laughs>
Eh, ne ata mapali.
Hindi. Ano po kasi eleven ang sabi nila eh. Pero, ayan oh, lutong pa.
Na?
Oo.
Love.
Lutong. Oo, kahit din ano niyo po dito, mag gagano niya.
Ganon.
Ay. <laughs>
May discount kami yan. Na?
Meron po, di ba? Eh, napag-usapan na.
Ate niya la! Kasabi ay na ako.
Meron na.
Exhaust.
<laughs> Ilang taon na po kay Tay?
seventy-three.
Oy, batang bata. <laughs>
Makuna na ata.
Ayan, yung mga sponsor daw po from Italy.
Thank you sa sponsor sa Italy, sila Teresa, Aba, R B Jane, Princess, Kevin, Jampol, lalong-lalo na sa mahal kong anak na si Rhea Limpalinlin.
Ayun, maraming salamat.
Thank you po.
Saan ba to? Mexico, no?
Opo.
Mexico, tama, tama.
Concepcion.
Concepcion, Mexico. Malapit lang yan. Happy birthday po, tatay.
Marami na kami na-order sa'yo.
Birthday ni tatay. Yan, happy happy birthday po. Suki na yan. Marami na pong na-order. Alright. Tapos meron pa tayong dalawa. Ah, actually, ihahatid ni Romel ito eh. Ah, babalik si Romel. Hahatid niya yan. Di ko lang po alam yung isa kung pick up pa or ah, deliver din. Mm. Tapos Shopee Shopee na lang. Yan na yan. Ha? Mm-hmm. O yan. Ano na po, ah, nag-half day po yung ating mga trabahador dahil uh, sama din ang pakiramdam ni Jay. <laughs> Tapos ayan, nagpa-spray po tayo kahapon pala, hindi ko na na-video. Panghigad, marami-rami po yung higad ngayon. Talagang uh, yung second batch na dahon, binibira na naman. So ginawa na ginawa ko, sabi ko mag-spray tayo uli. So ayan, nag-spray po si Kongkong. Ginamitan po nila ng grabe putik ah. Wala po kasing tigil ang ulan. Buti na lang nga ngayon, medyo humupa po yung ulan. Ah, marami nagtatrabaho. So ayan, papalayan po ata nila ito ng ng uh, buo. Chicken natin to kasi ready na to for tiles. So ewan ko kung uh, ayan oh. Ready for tiles na po ito. Pero ang inaano nila ngayon is yung installation po ng uh, tubig papunta dito. Mm. Yung kuryente kulang pa. Ah, ito pala, okay na yung kuryente. Tapos ayan na po, napalitadahan na yan. So kisame ang kulang. At tiles na lang mga farmer. Tapos ito, wall cladding na lang daw. Bibili tayo kay Rodel. Mga medyo dark brown siguro ang ano ng konti. Medyo dark. Uh, semi lang, semi dark lang po na ano. So itong harapan daw, ano to, uh, wall cladding na. Tapos ito, pintura na siguro lang ito. Oh. Kwadrado na din yan. Kompleto na yan. Naka-rough na. Oh. Ita-tiles pa natin to syempre. Itong gilid, hindi ko po alam kung ano ang plano ni Bebe. May design siya dyan. Dalawang salamin. May, uh, ano yata yan? May accent daw. Hmm. Siya na ang mag-isip niyan. Si Shadow nagtatago dito. So ready na for kisame. Grabe po, ayan, umaambon-ambon na naman. So si Ka-Farmer Dindo, mukhang may lakad to sa Clark. Meron tong, uh, uh, siguro baka may bibisitahin na naman na eroplano. Nagpatabi po ng dalawang kilong uh, lechon, dadaanan niya na lang daw po. So ayan, maraming salamat sa iyo. Ingat ka ha. At Oh, alam mo naman, tropa yan eh. <laughs> So, yan, ingat ka dyan. At uh, hopefully, bawasan mo na yung yosi. <laughs> At tatawa ka. It's not good eh. Bawasan mo lang at uh, hopefully matanggal mo din. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ang mga adik sa motor. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
O, hindi sa akin yan.
Shopee.
Wala ka ako dyan, Dex. Kala mo side mirror na lang eh.
Hmm. Oh.
Payong lang.
<laughs> Kaya pala binabaklas na side mirror ko.
Ah, mga adik.
Parang ka na ako, Dex, ano, bure?
Ah, ba't ganon? Ano pala to? Hindi siya...
Ganyan po.
Oh.
Di siya sagad no kaya.
Oo.
Hindi kuya. Kasi ano ko ito, malalim dito.
Oo. Pero ibig sabihin, hindi siya naka... Oh. Ah.
Pero ito siguro, wala may mo.
Ah.
Ah. Yung siguro yung lumapa yun eh.
Mm, adik.
Kasi wow, tingnan po.
Ayan mo, palit ng mata na, na talaga.
Haliyawin man.
Ayan.
Yung lumapa yun.
Sige.
Yung karang biyasa. Kuha yan.
Ayan na. Sige na.
Yan mo, libutan.
Sige lang ng sige.
Atag na yung titipita. Ay mo na papagbigbag.
Mm.
Malubay ang compartment.
Mm. Yan eh. Ay, kain na muna tayo. Wala na, ano. Wala na darating. Sarado mo na yung gate.
Ba!
Joke lang. <laughs> Wala na po yan. Mapangit ang panahon talaga. At least nakatabla tayo siguro kahit papano. Okay na yun. Kain na tayo. Ah.
Wala alam na.
Mm.
Ano ba?
Hmm? Kaya man siya?
Ba, binabo din banggi?
Mm.
Kaya ba?
Tara, mangan!
Sige na siguro kasi kung ulat.
Pagpahinga pa. Makain pa ako ng kalapate. Oh.
Tara na, magpapaano pa si Dex, oh.
Ay, meron ba siyang ayuda? Wala pa.
Ali mo tayo kami itong Shabs.
Ay. Happy birthday pala kay ano, kay uh...
Ate Pia.
ayoko kita tawagin ate dahil matanda ako sa iyo, kay Pia Sigwa. Ayan. At shoutout na rin kay Lexton Sigwa, brother. Uh,
Palong-palo.
see you when I see you. Alam ko eh, malayo pa ata kayong uwi niyo. So ayan, maraming salamat at congratulations sa lechon mo. At happy happy birthday kay Pia Sigwa.
Happy birthday po!
Ayun. Maraming salamat. Sila po ang nanalo sa uh, lechon raffle. So, ayun, happy happy birthday. More birthdays to come.
Burikan pa rito pa.
Malamang, ano talaga?
Siyempre.
Dinan na yung maputi.
Mm-hmm. Ayan na.
Bayag.
Usapang motor ito. Ayan talaga. Maganda. Minaneho ko po. Ah, maganda talaga ang ganito. Dahil uh, ikot-ikot ka lang.
Loko tani Dekas.
Single. Kaya lang sabi ko nga, ayoko pong maano dahil mahirap din mag... Uh... Ayun, grazie mille. Meron pa pong dumarating. Ayan, thank you. Meron pa tayong lechon. Malutong na malutong pa yung balat. Mm, medyo malamig na nga lang kasi malamig pong panahon. Siyempre. Ayun.
Oo na yun, da, pretty na yun. Pretty pangalan ng ating motto.
Mm-mm. Ang ang problema nito, bebe, yung in-order mo, light ang color, hindi magpapa hindi magpaparehas.
Dark yun.
Ah, dark din siya. Ah, ah. Ayun doon, dark din. Kasi dapat pare-parehas sila.
Mm-mm.
Ganito, ganito. Okay naman pala kung ganon. Sige, hindi naman kita sa'yo yan, hindi naman kita pakikialaman eh.
Basta sa akin kuya na.
Ah, <laughs> hindi, ayoko. Okay na ako sa barako ah. Lalagyan ko naman ng sidecar yan eh. Pangharaharabas lang ako. Welcome! Ay, si Dindo na yata ito.
Eh, wala po. Cavite pa siya eh.
Hindi, baka mali ka, bebe. Ano yan eh? Kanya yan oh. Fortuner oh. Umiikot oh, gumagano oh. Dindo. Ah, pick up ya. Pick up ini.
Wala tayo lechon.
Ha?
Dalawa. Ano yung isa?
May pipick up ba ng lechon? Ano ba tong isa kay Romel? Bebe. Tapos yung isa, alas dos eh. Oh, sino ba ito? Si... Pick up ba ng lechon ito?
Sir Edmond, katanong mo nga.
Pipick up po kayo ng lechon?
Good afternoon po.
Good afternoon. Kakain po or pipick up ng lechon? Ah, pipi. Ay, si Edmond pala ito eh. Pambihira. Ayan. Brother Edmond. Si Boom Truck ito. Boom Truck. Ay, hindi ko naalala sa'yo nga pala. Ano.
Tinapay.
Ayun oh. Ayan, may bakery po ito. Ah, siya po ang operator ng uh, brother. Ah, pinag-iisipan namin ni Bebe kung kukunin. Uy, oh. Uy, oh. Maraming salamat. Thank you, thank you, ha.
Para sa mga bata mo tsaka ano.
Oh, syempre. Uy. Uy. Thank you po.
Hindi sa inyo yan.
Galing ito, bakery. Hindi, sa kanila ito. Sa atin lahat ito. Oh. Alam mo naman tayo, yung mga nagiging, ano natin, nagiging katransaksyon, nagiging kaibigan ko. Oh. <laughs> Ayan, ah, tinapay. Gawa nila to. May, may bakery siya eh. Dito siya nag-umpisa. Sa bakery. Hindi mo pa rin pala binitawan ng bakery mo, no? Kasi yan ang naging umpisa mo, di ba? Oo. Naalala ko, umiiyak ka, nagbabalot ka ng tinapay.
Huwag mo lang paalala.
<laughs> Stormy weather again. Ay, mairaos natin to. Pero at least, okay naman po tayo. Basta, bumabalik ang puhunan. Ayos na yan. Umuulan na naman po. Hmm. Water, water lang tayo. Ay. Na. Grabe na. Ulan na.
Ala! Amay!
Mm.
May, may kita ko kulay green! May kita ko kulay green! Kulay green, malino. May kita ko kulay green.
Ano daw?
<laughs> Anong kulay green, gagamba?
Hindi.
Anong kulay green?
Yun.
Ah, kunin mo! Tipaklong at.
Ah, tipaklong. Tipaklong.
Kunin mo, hindi naman yung nangangagat. Ano daw? Ano?
Gusto mong magpalit? Ah. <laughs> Ayan mga ka-farmer, grabe na, sobra na ang ulan. Lumakas na po ang ulan. Ako'y maglalakad lang sana. Nakapagpahinga na. Oh, wala na.
Yan pa
Stormy weather. Stormy weather. Oh. Wala na, ligpitan na tayo. So, ayan. Bebe, na ano na? Nasend na kaya yung in-order natin na inverter? Check mo nga. Check mo nga sa Shopee.
Ah,
Kikita mo naman kung na-ship na eh. O ano pa, to ship pa. Yan, di ba? Ah, wala pa na eh. Ang dami ah. Ang daming to receive, grabe. Uy.
wala pa.
To ship pa lang.
Kasi,
Nasa to ship pa.
ah, twenty-four <coughs> to twenty-seven.
Ang dating. twenty-four to twenty-seven ang dating. Sa mga dating yan, twenty-six. Pwede na. Um, uh, ano na natin kung gagana. fifty fifty na daw. <laughs>
Oy, nasa kami bayabas doon.
Ah, excited ako dito eh. Binugahan niya po ng ano yan. Ito, ah, sabi niya nga cover lang yan. Pwede mong tanggalin yan. Bala kong ipalinis sa mga nag-e-aircon ito. Ah, lalagyan daw ng chemical yan para malinis po yung anong yan. Oh, ayun ang ating uh, ano, try kong i-ano sa kanila, palinis. Magkano? <laughs> Pero grabe na din kung kalawang. Siguro sampung taon din to. Ah, pwede naman tayong magpa ano nito. Ayan.
Pero kahit daw wala na yun, okay naman. Importante yung kaha, okay na okay pa. Happy ako kahapon dahil uh, yun nga ang hinihintay ko, yung technician. Pero nung inano niya, inikot niya yung fan, tapos uh, napaandar niya na yung dalawang fan, sabi niya okay. Tapos tinester niya po lahat, pati transformer, wala daw sira. So, okay. Meron pa tayo isang lechon, ayan, na uh, <laughs> nakalimutan ko kay, kay Edmond pala yun. Birthday ng anak niya. So, ayan, ayan, di-deliver ni Romel yan sa... Saan ba to di-deliver, bebe? Saan niya i-deliver to? Ah, bandang Apalit daw. Ayan, lakas ng ulan, no? Oh. Ha? Wala na? Magkano yan? forty ang isa. Ilan ang bakante? Anim. two forty. Pinapakargahan na lang po namin kasi magkano din po ang ano, ang isang butane na ganyan, nasa lo, nasa mga one hundred plus din po yan. eighty, mga ganyan. forty ang ano, nakakatipid pa rin naman. Ay, grabe oh. Na ano yung, pero ano lang yan, pagka uminit wala na yan. Bugbog lang talaga, grabe sa tubig mga ka-farmer, ang ano, walang tigil talaga ang ulan. Nabugbog. Hmm. <laughs> Mga lokong gansang ito. Si Rowan takot. Ay, okay na. Bumuhos na naman ang ulan. Di pa ako nakapagpakain ng kalapate. Mamaya-maya na, maaga pa naman. two thirty. Pahinga muna tayo. Maaga akong gumising eh. So, ayun. Ah, bukas tuloy ang laban mga ka-farmer. Sunday. Tuloy ang laban kahit uh, masungit ang panahon. Oh. Siguro naman mas marami-rami bukas. Hopefully. <laughs> Hopefully. So, ayun na. Maka, makaraos lang tayo. Oh, ayos na. Oh, nagbubukid oh. Ay, umuulan. Ang ganda na ng ating ano, kinakain talaga yung lahat po ng ano, duhat. Kinakain nila. May bunga na yung papaya. Ayan oh. <laughs> That's good. May bunga na po. Sana wag nang tamaan ng sakit. Ayan oh. Hindi ko natanggal yung ano, dapat maganyan oh. Hmm. Dapat maganyan siya para makapag-concentrate na. Hmm. Kalamansi natin, looking good naman. Uh-huh. Tingnan nyo, oh. Di na, di na gumanda. Hmm. Ito may mga tama.
Ay, so ayan mga ka-farmer, maraming maraming pong salamat. At kahit papano, nakaraos naman. So, okay na yun. Masaya na ako doon. Natira pigi. <laughs> Humabol pa si ka-farmer din doon ng dalawang kilo nga. So, ayun. Tapos may taga-Arayat na pumunta, uh, isang kilo din. So, naka three kilos pa tayo. Okay na yon. Tapos yung kanina, ayos na ayos na. Eh, may buo naman tayong naibentang uh, lima ba? Uh, apat. Hmm. So ayan, maraming salamat. At nako, mayroon bang... Okay, wala tayong kalapati sa labas. Wala naman akong pinaronda kanina. Yun, syempre magandang buhay. Grabe mga farmer ang panahon ngayon. Hmm, isang linggong walang pasok ang mga bata. Tapos uh, walang tigil ang ulan. Hindi nagpapakita ang araw. Ayan.